Gumagawa ako ng mabuti, lagi ako nagche-church, malaki yung tithes ko, malaki yung offering ko, may ministry ako, kaya nasa kingdom ako ni Lord. Hindi ganon. It's only the Lord's doing. Amen? Wala kang maidadagdag para madagdag ka sa kaharian ng Diyos. It's the Lord's doing. Matthew chapter twenty-one, verse forty-two to forty-five. Sabi ni Jesus, have you never read in the scriptures, the stones with the, which the builders rejected has become the chief cornerstone? This was the Lord's doing. And it is marvelous. It's marvelous in our eyes. Di ba? May mga taong nag-reject sa Kanya. Tama ba? May mga taong nag-reject sa Kanya. Including me. Including you. Tama po ba? We all rejected Jesus. But the Lord's doing, He established, He established, amen, He established a kingdom that Satan cannot touch. Amen? This was the Lord's doing. Paano niya ginawa yon? Bumaba siya dito sa mundo para establish yung church. Namatay siya para sa mga tao, sa mga tao minamahal niya, pero ni-reject siya. That's me and you. Amen? At kapag tinanggap mo yung pagmamahal niya na yon, yung parusang dapat na para sa'yo, tinanggap mo yon na wala kang magagawa para maligtas ka. Tinanggap mo yon, nakabilang ka na doon sa in-establish na kingdom ni Jesus. Amen po ba? Wala kang ginawa para mapabilang doon sa kaharian na yon. Siya yung may ginawa. This was the Lord's doing. Kasi marami nagsasabi, gumagawa ako ng mabuti, lagi ako nagche-church, malaki yung tithes ko, malaki yung offering ko, may ministry ako, kaya nasa kingdom ako ni Lord. Hindi ganon. It's only the Lord's doing. Amen? Wala kang maidadagdag para madagdag ka sa kaharian ng Diyos. It's the Lord's doing. It's marvelous in our eyes. Amen?